Isang mapagpalang panahon mga kaibigan. So ito po ang ating paggawa ng baong walang mata o libon. At yan po ang mga sangkap. Ito po ang kopya ng twenty-four, Orasyon ng Diyos Ama, Agila, verse eighteen, second eighteen, Haring Bakal at Kontra Ambos. At ito naman po ang mutya na lupa, tubig, hangin, saka ang sa apoy. Isa-isahin natin. Meron po sa mutya ng lupa ang tinatawag na liklay, pangrebelta, taguliwas, haring kahoy, haring, haring bato. Yan, so yan po ay para sa kabal. Ito na may bina, para sa pangpaswerte. Bina, pangpaswerte. Batong uling, pangrebelta, quartz o copyrights, tinatawag sa iba na bato negra, pangrebelta, depensa. Ito naman tayo humango sa mutya ng tubig. Ito po ang tinatawag po na mutya ng bayuko o litob na gumagalaw pang ibabad sa suka. Ito naman po ay balisong pula, balisong puti, at saka pandakaking itim na gamot sa barang sumpat, kulam at pangpabalik nito. At ito naman po ang tinatawag naman po no, sa taklubo para po sa panggagamot, lalo na sa mga internal organs. At ito naman po ay galing sa mutya ng tulya na crystallize. Yan po. Ang representasyon ng hangin ang tinatawag po natin. Uh, wait lang ha. Ito ang uh, awg o salindugok na pagbinasa natin ng kaunti, yan ang gumagalaw. No? Yan po yung representasyon sa mutya ng hangin. Uh, dahil po ang lahat ng galing sa kahoy, halaman, ay representa- representasyon sa hangin dahil sila ay nagpo-produce ng hangin. Andyan din po ang uh, tinatawag na bulaklak ng kawayan, bulaklak ng tanglad, and of course, yan po ay pangpaswerte. At ito naman po ang puyas, itim at puti na pantaboy ng negatibong enerhiya. Yan naman po ang bahay na para po sa kontra usog-usog o mapaminsalang mata, tagusang us o tagnipas. At ito naman po ay gamit din na tagusan na baging. Ito ay lunas baging na tinatawag na gumamila silis baging. Ito naman po ay lunas. Okay, ito ay pangpaswerte na tinatawag na nunumpay o mangagaw. Yan po ang baging na may cross. Kita nyo naman po. And of course, dito tayo sa uh, apoy. Yan po ay sa kidlat. Ito naman po ay sa bulalakaw. At hinanay ko dyan ay ang tambal uli o lunas baging, libon na bagakay. No, sabihin natin libon, depensa po yan. Yan. So ito po ay panipas. At ito po ay bao ng Trinity na niyog. Yan po ang bao ng Trinity na niyog, parang toothpick lang. Pagkatapos, ito po ang dahon ng Santa Ana, Catalina. O Santa Ana o Catalina, ito naman po ay uh, dahon ng San Miguel na babae. Ito, ito naman po ay Santa Ana. At saka Higuera. At yan po ang iba ay hindi po pwedeng pangalanan. Kaya yan po lahat ang gagamit. At yan po ay ipapasok natin sa loob. Okay? So isang mapagpalang panahon at maraming salamat po.